So, yan na ngani ang sinasabi ko, magayon na ang aldaw ngunyan. Sobrang init na natututong na ang sakuyang kublit. So, sabi ko ngani, dahil nagluwas na ang saldang, kadakol na nagralaba. O, arog mi, arog ko. So, yan. Ayan. Magayon na ang saldang, samantalahon ta na ang paglaba. Kaya kung ako saindo, maglaba-laba naman kamo. So, sabi ko ngani, ta nagsaldang na, nanlaba na ako. Kaya uya na sakuyang mga nilabahan. So, salamat palan kay Auntie Ellen, ta tinugutan ako na magsarasablay digdi sa saiyang bakanteng lote. Thank you, Ante. So, ngunyan, uyan kita. Ayan, ibibida ko man ang sakuyang mga nilabahan. Halat dai ko nahihiling. Ayan. Yan ang sakuyang mga nilabahan. Yan si mga tambak na yaon duman sa balde na tigpahiling ko saindo kang mga nakaaging aldaw. Sus Maria, dai kaya nagpaparasaldaw. Di nagbabarata na Maria ang harong mi ta natatambak ning labahan. So, ayan, oh. Thank you, Ante Ellen, sa pagtaong permiso sakuya na magsablay digdiyo sa bakanteng lote mo. So, ayan. Nakapanlaba na ko, ante. O, ayan, kadakol na ngani ako sinablay. Abot yan duman. Yan si pantalon ko, sarong semana na <laughs> yung nalalabahan. Ayan, so, ayan. So, thank you, Papa G, ta pinahiling mo giraray samuya ang saldang. Ayan si batag ko. Asa yun ba? Yun. Hello, batag-batag. Pahinog ka lang dyan, ha. Yan siya, oh. Tara. So, salamat po sa saldang. Makakaalang na kami ning nilabahan. May paunuyo na naman kami. So, manlalaba pa ko ta kadakol pang labahan talaga sa laog kang banyo. Sige na, bye-bye!